Sa gabing madilim.
Chang, asan na kaya si Lyneth, no? Kanina ko pa hinahanap yun, no?
Uwing-uwi na ako eh.
Ang tagal-tagal. Hindi na malaman kung saan nagsuot yung babaeng yun.
Oo.
Nasaan kaya siya?
Oy, Morgana. Nakita mo ba si Lyneth?
Ah, oo. Nakita ko yata pupunta ng CR dito. Masakit ata yung tiyan eh.
Ah, kaya pala siya matamlay, Chang.
Ah.
Eh, ba't hindi niyo lang puntahan? Baka kailangan niya tulong niyo.
Oy. Bakit parang iba yata nakain mo ngayon ah? Ba't ang bait-bait mo?
Tiyang Susan, talaga namang mabait ako. Linalabas yun lang talaga ang pagkademonyo ko.
Ako nga hindi kasalanan.
O, eh, sige na, sige na, puntahan niyo na po.
Ay, di ka na, Chang. Punta natin.
Sana nga wala nang makakita kay Lyneth hanggat sa mamatay na siya.
Thanks for helping me, ah.
Maliit na bagay. RJ, alam mo, nakita ko si Lyneth kanina. Parang masama yung pakiramdam niya eh. Is it okay if isama na natin siya pabalik ng Manila? I really think she needs to rest.
Huwag na. We don't need to look after her. Nandiyan naman si Josa at saka si Aling Susan.
Thank you, RJ, ah. Kahit na hindi mo sabihin, I know that you're considering my feelings.
Lyneth!
Lyneth! Lyneth!
Is she okay?
I think she fainted from fatigue. And meron din siyang sugat above her ankle. Kaya siguro nilalagnat siya.
Okay, Doc. Gagawin po namin lahat para mapagaling siya.
Thank you.
RJ, tara na.
Claire, I'll just stay with her.
Oh, eh di ba nandiyan naman si Josa at Chang Susan to look after her?
Wala pa kasi si Annalyn. Baka magising si Lyneth at may kailangan siya.
RJ, marami namang nurses at doctors dito.
Gusto ko lang masiguro na maasikaso siya ng maayos.
Hindi naman siguro nila pababayaan si Lyneth.
Claire, please. Hayaan mo na lang ako.
Huh? Kanina lang wala kang pakialam kay Lyneth. Ngayon, aligagang-aligaga ka.
Claire, pwede ba?
Pwedeng ano? Bakit ba hindi mo maiwan-iwan si Lyneth? Bakit ba ganyan ka na lang mag-alala para sa kanya? RJ, alam mo namang hindi mo kailangan gawin ang lahat ng ito. But you're doing the extra mile for her. Why? Tell me the truth. Why are you doing this?
Claire, nanay ng anak ko si Lyneth. Ano na lang sasabihin ni Annalyn kapag pinabayaan ko siya? Isa pa, doktor ako. It's my job to take care of my patients. And right now, Lyneth is my patient.
Okay, if you say so. I'll be outside then.
Well, hello, Claire.
What do you need?
Shouldn't you be asking that from me? A shoulder to cry on, perhaps?
And why would I need that?
Because I saw you and RJ fighting about Lyneth.
We are not fighting.
No, but you wanted to, right? Kitang-kita naman nagseselos ka. Dahil OA ang pag-aalaga ni RJ kay Lyneth. Sinabi ko naman sa'yo eh. Hindi kaibigan niyang Lyneth na yan. At isa pa, in love pa rin siya kay RJ.
Walang ginagawa si Lyneth. Tulog nga siya the whole time eh.
Well then, mas malaki na ngayon ang problema mo dahil mukhang si RJ pa ang in love kay Lyneth.
Hindi na in love si RJ kay Lyneth. Pwede ba, Morgana? Tigil-tigilan mo ng paninira. Nagmumukha ka lang inggitera.
Well then, good luck, girl. You better hope and pray na hindi na magsasama ulit si RJ at si Lyneth. Kung hindi, ikaw na ang uuwing loser.